Mm.
Ah, kapatid niyo.
Oh. Okay, nandito yung mga name natin. Good morning po sa inyo lahat at uh, welcome po. Pasensya na po kayo kasi nga tinanghali nga kami dahil gawa ng kami ay pabalik-balik dahil si Kuya hindi po kabisado nga. Ah. Di ba, Kuya? Di ba? Tapos tanong kami ng tanong, yung pala, itong lugar ninyo ay nandyan lang sa bungad at kami ay tutuklawin na. Sige pa kami ng katatanong. Makipag-argue pa talaga ako. Diyos ko po. Sinakyan natin tricycle. May imagine mo, sis. <laughs> Ano?
Sa taga rin yan sa inyo yan.
<laughs> Oo, taga-amin yan.
Tricycle.
Okay. Uh, ako nga pala ay si Rosie Mesicula at ako ay small ano, uh, vlogger at YouTuber. Tapos, uh, ako ay namimigay ng kunting tulong po para lang po sa akin yung mga nakakayanan. Kaya pasensya na po tayo. Bahagi lang po yan ang aking content na kahit pa paano makakatawa nyo. Sana po pasensya na po kayo ha sa akin nakakayanan po. At tayo ay magsimula na. Sino yung present? Si Aling Faye. Sino yan siya? Hi, halika na dito.
Hello.
Hi, good morning.
Good morning po.
At ikaw ay aking masugid na tagahanga.
Opo. <laughs> Oh, maganda kayo.
Ngayon, nag one on one na tayo. Anong masasabi mo?
<laughs>
Wala akong masabi.
Ah, oo.
Wala ka masabi kahit pumayat, maganda pa rin.
Wala, fresh na fresh. Okay lang.
<laughs> Maraming salamat at kita ay na-meet na rin in person.
<laughs> Mm. Mm-hmm.
At uh, maraming salamat sa patuloy na pagtatangkilik ng mga video ko.
Siyempre po.
Sa pag-share mo, maraming, maraming salamat. At uh, ayoko na masyadong mag-interview kasi baka mamaya yung bibig ko pa naman ay tuloy-tuloy pag ako ay nagsasalita. Kaya, ah, matanong ko, ilan ba ang anak natin?
Lima po.
Ah, saan si Mister?
Ayun po. Oh.
Hi, Mister! Good morning! Ang sarap ng iniiyaw natin dyan. Oo. Ini-interview ko si Missus Okay lang po ba?
Oh, followers niyo rin po yan.
Ay, salamat naman at may followers natin si Kuya.
Pati, pati po yung mga anak ko.
Ay, salamat naman at pati mga...
Pati po yung mga kapatid ko.
Ay, baka mamaya mga apo nyo, ha?
Ay, malapit na. Mali, <laughs> malapit na.
Ay, Diyos ko po.
Marurunong na mag-cellphone.
Maraming salamat naman sa inyo. Sana nga hindi lang to yung, yung unang pagkakataon. Kami ni ano, nag-meet na kami niyan.
Opo, ayan. Anak ko po yan.
Oo, hindi ba nagkita na tayo? O kumbaga pangalawang pagkakataon, tumalami may pangatlo, may pang-apat, hindi ba? At dito na ako lilipat. Di ba? Maging kapitbahay nyo na ako.
<laughs> Opo, maganda nga yun.
Walang problema yun. Maganda kayo.
Oo.
Hindi na kami lalayo eh.
Mm, di ba? Ah, sige, hindi na ako masyado mang-interview kasi yung aking kapatid ay mukhang ano na, sis, rice.
Pagod na. <laughs>
<laughs> Oo. Bigyan mo siya ng rice.
Ay, wala naman yata mga asawa kayo eh. Dito muna kayo.
Ayan.
Yan.
Ah.
five kilo rice. Maraming salamat.
Maraming salamat din po. Malaking tulong to sa amin.
Okay. Pasensya na kayo.
Salamat.
Okay. Next in line, I see Miss Rosana Roses.
Kayo. Kayo muna. Aba, Yan, mga anak niya.
Ay, may baby. Baby, ah, sorry. Ah, si baby, paki-out muna.
Oo, bawal kasi.
Oo.
Ah, bawal ba bata?
Oo, doon sa ano.
Bawal ang baby.
Um, good morning, Miss Rosana.
Good morning po.
Ang ganda mo naman.
<laughs> Mas maganda ka po.
Ah, ah, ilang taon ka na?
<laughs> twenty-five.
Ang bata mo pa. Ba't ang aga mo nag-asawa?
Maaga po lumandi. <laughs>
Oo, kung sa bagay, fifteen years old talaga ngayon, mga kiring-kiring na eh, no? Pero, oo.
Nanganak ako sa panganay ko, ano ako eh, seventeen.
Pero okay lang kasi ako naman nag-asawa ako twenty-three eh. Mas maaga ako sa'yo. Diba? twenty-three lang ako nag-asawa eh.
Ako po ano ako, seventeen ako nanganak sa panganay ko.
Ay,
<laughs>
mas maaga pala. Asaan naman si mister?
Nasa trabaho po.
Ay, buti naman may trabaho. At ikaw, ilan ang anak nyo?
Mm. Dalawa na.
Ah, nag-aalaga ka lang ng anak nyo.
Opo.
Oo, mas maganda po tayo mga nanay. Pag maliliit yung mga bata, dapat ay atin alagaan, ha?
Opo.
At si mister ay magtatrabaho lang. At kayo ay nasa bahay, mag-aalaga lang po ng ating anak, ha?
Nasa bahay.
Maraming salamat kasi isa ka sa napili ni uh, Ate Faye na mabigyan ng five kilo rice, ha?
Maraming salamat din po.
Sana makakatulong po sa inyo.
Malaking tulong po yun.
Ah, sis,
<laughs> Thank you po.
thank you.
Thank you po.
And next, I see Miss Yesa. Yesa, wala si Miss Yesa. Pang-apat ay si Miss Ligaya. Ligaya, Ligaya. Hi, happy morning. Kumusta?
Good morning po, mabuti naman.
Ah, taga saan ka?
Sa Minuyan four po.
Ah, taga...
Kapatid, oh, kapatid ko po si Faye.
Ah, okay. Pero wala kayong province. Dito talaga kayo?
Dito lang po. Yung magulang namin ang taga, ano, Antique nanay ko sa
Ah, okay.